Hey everyone! Welcome back to the channel. Kung bago ka dito, don't forget to hit that subscribe button and give this video thumbs up if you love keeping up with your favorite celebrities. Today, we're diving into a very special reflection from Pinoy Big Brother, Ye, alum, Mika Salamanca. Sa video na ito, we're going to talk about her big way incredible sa Ye. Umupo ka, magpahinga, at sumisid tayo. Mula sa sandaling pumasok si Mika Salamanca sa bahay ng Pinoy Big Brother, isang bagay ang malinaw sa kanya, pumasok siya na may mga pangarap at pagnanais na maging malaki ito. Fast forward sa ngayon, at iniisip ng dalaga ang kanyang malaking panalo, at kung paano nagbago ang buhay mula noon. Nakaka-inspire ang kwento ni Mika dahil hindi lang siya basta-basta nanalo, siya ay isang taong nagsimula sa hamak na pangarap at may puso. In her recent interview, she shared that when she entered the View House, it wasn't about fame or fortune, it was simply about following her dreams. And guess what? Ang kanyang paglalakbay ay patunay na posible ang anumang bagay kung mananatili kang tapat sa iyong sarili. In her words, "Pumasok ako na may pangarap lang, entered with just a dream." At doon magsisimula ang kanyang kwento ng tagumpay. Maaari mong isipin, coming in a competition as huge as Ye, not knowing what's next, just holding on to that single dream of making difference in your life. Ito ang uri ng determinasyon na talagang sumasalamin sa marami sa atin, tama ba? Madaling mawalan ng katiyakan o hindi sigurado, ngunit ipinapaalala ni Mika sa amin na ang kailangan mo lang ay isang malaking layunin at lahat ng iba pa ay nasa lugar. Sa buong paglalakbay niya, hindi lang nakuha ni Mika ang puso ng mga tagahanga. Siya ay naging isang simbolo ng lakas at pagiging tunay. Hindi siya natatakot na maging sarili niya kahit na sa mga sandali ng kahinaan. At narito kung saan ito ay talagang kawili-wili. Ibinahagi ni Mika na ang kanyang pinakamalaking aral mula sa U ay hindi tungkol sa pagkapanalo, ito ay tungkol sa pag-aaral na magtiwala sa sarili at lumakas, kapwa sa isip at emosyonal. Ito ay isang paalala na, kung minsan, ang tunay na tagumpay ay nasa proseso ng pagtuklas sa sarili. Nag-open din si Mika tungkol sa kanyang pag-asa sa hinaharap. Nais niyang magbigay ng inspirasyon sa iba, lalo na sa mga kabataan, na tuparin ang kanilang mga pangarap, gaano man ito kaimposible. She says, "Huwag matakot mangarap. Lahat ng bagay kaya mong gawin basta may sipag at tiwala sa sarili." Makapangyarihan yon, tama ba? Ito ay tungkol sa paniniwala sa iyong sarili at paglalagay sa trabaho. Malinaw ang mensahe ni Mika, mangarap ng malaki, magtrabaho ng husto, at magtiwala sa proseso. Sa tingin ko kailangan nating lahat ng kaunting paalala niyan minsan. Mula nang manalo, ipinagpatuloy ni Mika ang kanyang mga pangarap, pagbuo ng kanyang karera, at paglaki bilang isang artista. Mula sa social media influencer hanggang sa mga proyekto sa pag-arte, siya ay naglalagay sa trabaho, at hindi kami makapaghintay upang makita kung saan siya dadalhin ng kanyang paglalakbay. Kaya, ano sa palagay mo ang kwento ni Mika? Nagbibigay ba ito sa iyo ng ilang sariwang pagganyak upang habulin ang iyong mga pangarap? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Kung fan ka ni Mika, siguraduhin pindutin ang like button at ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan na nangangailangan ng kaunting inspirasyon ngayon. At, syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang nilalaman sa iyong mga paboritong bituin. Hanggang sa susunod, manatiling inspirasyon at patuloy na mangarap ng malaki.